Good morning, good morning. Ayan po. Bali ngayong araw po ay araw ng Lunes at ngayong araw po yung pangalawang session ng chemotherapy ni Branjam. Ayan po. Pupunta po kami ngayon sa AU Medical Hospital. Ayan po. Ate, pasok ka na. Ito po yung nga po ko, anak ni Branjam. Ayan po yung anak ni Branjam, papasok na. Ayan, time check po tayo. 7 a.m. Magsi 7 a.m. na po. Ayan po.
Ate Shaira.
Papunta na kami sa AU. Ayan po si Branjam.
Kaya mag-ubray na.
Say kaya nila amo na na.
Ayan po, medyo matraffic dito sa Angeles Exit Marquee Mall. Ayan, papunta kami sa AU. So, traffic. Wow. Ayan po, dito na po kami sa AU. Ayan. Ayan po mga kakuya. Lumabas po muna kami sandali para pumunta dun sa PhilHealth. Tuloy namin yung pagbabayad dun sa monthly ni Jam para magamit niya dito sa AU Medical Center. Ayan. Kasama ko po si Mrs. Si Syra po yung kasama niya doon, naiwan. Ayan po. Okay.
Ayan po, nag-trike na lang kami papunta sa PhilHealth na malapit sa Nepo Mall, Angeles. Medyo matraffic po doon sa mga sakayan ng jeep. Kaya trike na lang kami. Thank you, boss. Ayan po. Nag-trike na kaya mo po. Ito po yung PhilHealth ko doon. Ayan, ito po. Malapit sa Nepo Mall. In my life, everything is okay. Po, kailangan daw pa Xerox yung ano, ID ni Branjam. Yung ginay ba kanita sigurado.
Tawa. Dara, yan ito.
O yung ID na.
Saksak daya.
Ayan po mga kuya. Tapos na po kami dito sa PhilHealth. Pabalik na kami sa AU.
Masaksakan na niyang kahit ano, daya.
Ayan po, magta-trike po ulit kami pabalik sa AU. Ayan. Ayan po, dito na kami ulit sa AU.
Lumipat yang dalan. Saling panulo nerti ni. Hindi, sa sopa me, lumipat yang dalan.
Ay, ito yan po mga kakuya. Tapos na po yung session ni Branjam dito sa loob ng therapy, chemotherapy. Ayan, okay na. Hintay na lang namin si Engineer Ocampo. Ayan, para sa service natin.